Ibinandera ng pitong kalahok mula sa Cordillera ang samot-saring pagdiriwang sa rehiyon sa ikalawang pagtatanghal ng Festival of Festivals ng Department of Tourism ngayong taon. Si Nanay Maxima, naging emosyonal nang mapanood ang mga ito.
I saw it, I even cried because of awe. And what I have seen is there is the Creator, that they still recognize the Creator, and that's very nice. That's very nice.
With its enchanting flower floats,
We believe that the Igorot or the mountaineers are pagans, but I saw it that they are not pagans. They have God with them. They have the Creator.
Hindi rin pinalampas ng ilan na mapanood ito.
Mayat, mayat nga ma-maintain nga kanayon nga kasdiay, ma'am, tapno kua, tapno makitan ti youngsters, young generations, ken makitan ti other provinces, like lowlands, at least makita da diay nay tradition nga sala tayo.
Bida sa pagdiriwang ang Panagbenga Festival ng Baguio City, Laga Festival at Matagoan Festival ng Kalinga, Lapat Festival ng Apayao, Gutad ad Ifugao ng Ifugao, Lang-ay Festival ng Mountain Province, at Adivay Festival ng Benguet.
We wanted to showcase lahat ng major festivals ng Cordillera Region. So, ibig sabihin, yung mga festival ng mga provinces like Kalinga, Apayao, Abra, Benguet, Ifugao, Mountain Province, and City of Baguio. So, yung mga major festivals na yan, we want to showcase them here in Baguio City para it's also a promotion for them, no? Of course, celebrating the richness of culture and showcasing also the rich traditions of the Cordillera region.
Ikinatuwa din ng mga performers ang kanilang pagtatanghal.
Siyempre, atoy ket kua, tradisyon mi, isu nga mayat ti riknak nga in-perform mi ditoy Baguio, ta makitan mi ti dadduma ti kua, kasano ti kua mi nga Ifugao, ti tradisyon mi.
Ti rigat mi nga nagpa-practice nga ket at least We try our best nga nagpabuya. Ket at least naragsakan kami met nga nangipabuya iti nabayag nga pinapractice mi.
Bawat kalahok ay nabigyan ng insentibo para sa kanilang pagtatanghal. Layon ng aktibidad na maipakita ang pagkakaisa ng iba't ibang kultura sa rehiyon.
Yo, this is not a competition. It's actually really a showcase lang, no? For people to know na hindi pare-pareho yung Cordillera when it comes to festivals, no? Kasi parang ang perception, ang notion ay pag Igorot or Cordillera culture or festival, same lahat yan. We wanted to say na distinct ang each of the provinces.
Nais pang mahikayat ng Department of Tourism ang publiko na abangan ang pagtatanghal ng Festival of Festivals sa susunod na taon at mahikayat din ang iba pang bayan sa Cordillera na makiisa dito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.